Good morning, Canada! Pang fourth day na ata ito ni Disney Mars. Hindi ko natanda sa sobrang tagal na ng vlog. Ngayon na lang i-upload. <laughs> At dahil nga pinalano namin na sasalubungin namin ang birthday ni Disney Princess, dito kami nag-book sa Hotel Halifax sa may downtown para mamayang gabi nasa bar kami, party party ganon. Hindi ko pa din na-experience yung bar hopping dito sa downtown kasi feeling ko lipas na ako. Hindi ko na panahon yon. Parang graduate na ako sa mga ganon. Wow! <laughs> Bar hopper ka dati, Kavek? Hindi din namin alam kung saan bar kami pupunta kaya bahala na si Batman later tonight kung saan kami dalhin ang aming mga paa. Magtitingin-tingin kami kung saan madaming tao, kung saan mahaba ang pila, doon kami pupunta. Ang tanong, makakabuking kaya ang mga Vex? Charis! <laughs> Sino ang kokoronahan for tonight? At sino naman ang zero wena? <laughs> Ay nako, makapag-check-in na nga. Este room tour pala, nakapag-check-in na pala. <laughs> Nandito na pala kami sa may room. Ano ba naman yan? Pagpasok niya yun sa may right side, may coffee machine na doon. Tapos diretso ay yung washroom. Dito naman sa loob mismo ng room, dalawang queen size bed. Dito sa may bintana, may view ng katabing building. Yung basic na hotel room, ganon. Pero in fairness, spacious din naman siya. And after ng konting pahinga, bumaba na nga kami ni Mars Disney Princess nyo para mag-dinner. Umorder kami ng poutine for appetizers na napakaalat naman ng fries. <laughs> Tapos si Mars umorder ng pasta, ako naman yung steak. Yung steak may kasamang fries. Ang alat pa din. Ano ba naman yan? Galit na galit sa asukal. Ay, asin pala. Ano ba naman yan? Pati yung last na restaurant, puro maaalat yung mga napupuntahan namin. Mars, Jolo, ano bang dala mo? Snow o asin? <laughs> Ang sarap-sarap pa naman ng steak na in-order ko. Tapos yung <laughs> fries talaga. Ang yaman. Ang yaman sa asin. Sinabi din namin sa server na maalat yung fries pero hindi naman pinalitan kaya minus ten. And maya-maya nga lang, eto dumating na ang aming kamember ng Single Ladies Club. Eto na si Bess Ann. Ready na po bumuking ang inyong mga single ladies. Tara na mga Vex. <laughs> Booking na. At eto na nga ang sinasabi sa hula, pagsalamig. <laughs> Talaga naman ang lamig eh, singit eh. Suot hanggang buto. Ang una naming destination dito sa may Argyle Street, eto nakita namin yung Dirty Nelly's, yung Irish pub. Kaya naman pumunta na agad kami. Nagulat kami Thursday night to ha. Pagpasok namin, grabe, jam-packed ang mga tao. Super daming tao. Ang daming pogi. <laughs> Sa may entrance pa lang yan ha, dun sa padulo, grabe talaga. Siksikan ng mga tao kasi may nagpe-play din doon ng music. May banda Kemero, tapos may billiard tape. Ay grabe, ang daming tao talaga. Perfect na perfect yung pinuwestuhan namin kasi malapit sa may entrance. <laughs> Lahat ng papasok talagang nire-rate namin. <laughs> Ang popogi, grabe. At ang gaganda din ng mga kasama nila, nakakainis. Nagpaalam si Mars Disney Princess na magwa-washroom lang daw siya. Sabi ko, bakit ang tagal naman ni Mars Disney Princess? Aba Diyos ko, ayun oh, nahila na pala doon. Nakikipagkwentuhan na sa mga afam. Apaka-friendly naman talaga ng Mars Disney Princess ko. Eh, plus ten ka dyan. Magbitbit ka ng tatlong pogi diyan at para tayo tigi-tigisa na. <laughs> After nga nung Irish pub, naglakad-lakad ulit kami. Tapos napapunta kami dito sa may The Pint yata naman. Tapos iba ang crowd dito. Medyo talubata para mga university students. Talagang disco-discohan talaga sila dun sa loob. Kung kanina sa may Irish pub, parang may mga working professionals, mga adult-adult ang mga crowd, ganon. Dun kami talaga bagay. Tapos dito naman, nako, para mga talubata talaga. Napakababata para mga twenties lamang. <laughs> Ang fe-fresh. At talaga namang sayang-saya ang ating birthday girl, Disney Princess Mars Jolo. Happy birthday, Mars! Nga pala, napag-usapan namin ni Best Ann talaga, nako, babalik talaga kami doon sa Irish pub at feeling namin doon namin makikilala ang aming future jowa. <laughs> At nung nakakota na nga ng alak ang mga Vex, eto, nagpasya na nga kaming umuwi at lahat po kami ay talunan. <laughs> Zero wena. <laughs> May mga nagpaparamdam naman, kaya lang hindi namin mga bet. Pinauna na nga namin si Mars Jolo sa room kasi may pa-cake naman si Best Ann. Eto na surprise ang ating Disney Princess. Hindi niya expected na may pa-cake si Best Ann. At talagang emote na emote ang Disney Princess niya na surprise siya. <laughs> May pagtakbo pa.
Eh.
Takanta talaga si Disney Princess. Sabi, saan galing yung cake nyo? Grabe kayo.
Sak.
Successful talaga ang pa-surprise birthday cake ni Best Ann. Kaya naman, congratulations sa'yo, Best Ann. Successful ka dyan sa iyong pag-surprise.
Kitang-kita.
Kita nyo naman sa mga ngiti ng ating Disney Princess na super happy siya.
Siyempre.
Siyempre, hindi lang cake ang gift ni Best Ann. Meron pa siyang, oy, taray talaga ng paper bag. May pa Tommy Hilfiger na gift naman ang Best Ann natin. Ay, meron din ako! Grabe ka naman talaga, Best Ann. Hindi ko naman birthday. Ba't mo ako dinadamay? Grabe naman talaga to. Ano tong gift? <laughs> Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Bugs. Siyempre may pa-TikTok kami kami. Hindi lang pala si Jolo ang sinurprise ni Best Ann, pati din pala ako.
Eh.
<laughs> Nagulat talaga ako. Hindi ko talaga din na-expect to. Grabe naman talaga sa Best Ann. Napaka-thoughtful at napaka-generous naman ni Best Ann. Sana all may Best Ann.